So for today's video mga ka-farmers, so ngayon ay mamumula tayo ng sibuyas mga ka-farmers. Ayan. So ito ang ating ipupula mga ka-farmers. Red Dragon mga ka-farmers. So ito yung ating mga binhi. Ayan. Pang ano to, pang limang lata mga ka-farmers. Ayan. Ayan. Umpisa na naman po ang pagsisibuyas dito sa amin sa Occidental Mindoro mga farmers. So ito po yung kulay ng buto ng Red Dragon. No? Apat na sachet. So bago natin ipunla yan mga farmers ay lagyan natin siya ng Daconil. Ayan. Para may pag nilagay sa buto, may ano na siya. So ganyan po ang punlaan naman ng sibuyas, yung parang tudling ng mais. Ayan. So yan, ganyan lang guys. Oh. Ayan, nilalagyan ng kanal. Ayan. Guhit. Ayan, may guhit yan. Ayan guys. Salandra. Pinipino. Pantabon sa buto ng sibuyas. Ayan.
So dito guys ay tapos na tayong mamunla. Yan guys. Kasi yan guys, ang aming pinantaklob ay screen. Dahil wala kaming dayami na pantaklob. Ayan, screen lang ang tinaklob namin. So pwede ng ipa pantaklob. Kaso nga lang ang ipa ay ano, pag madamo yung palay, may sasamang damo dito. So yan mga ka-farmers.
So yun mga ka-farmers, tapos na kami mamunla ng sibuyas. So Red Dragon yung ating pinula mga ka-farmers. Ayan. Screen yung pinantaklob namin. Wala kasing daming makunan. Sa malayo. Bago, pwede naman na ipa. Kaya lang pag ipa ang pinantaklob, mas na madaming damo yung ipa. Feasible din dito sa ano, sa lupa. Daming gamasin. So yun lang mga farmers. So, good luck sa ating punla mga farmers. Sana ay makalusot. Yan. Don't forget to subscribe button at paki-hit nyo na rin ang notification bell para lagi tayong updated sa ating mga video na upload sa ating YouTube channel. So God bless sa ating lahat mga farmers. Sheesh!